Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas sais impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. Drive Max. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, bilang ng mga pamilyang nagsilikas dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon, mahigit siyam na libo na. Forced evacuation, ipinag-utos sa mga nakatira sa six kilometer danger zone ng bulkan. Pangulong Marcos, tiniyak na may sapat na pondo ang pamahalaan para tugunan ang mga residente na apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon. Halos dalawang libong pangalan na sangkot umano sa secret fund ng O V P, pinabibiripika sa P S A. Mga importers, wholesalers at retailers, ginisa sa pagdinig ng Quinta Committee kaugnay sa mahal na bigas. Presyo nito kada kilo, dapat daw ay nasa thirty-five pesos lang. Dalawang kilalang ride-hailing company, kwinestyon sa pagdinig ng Senado. At isang dalagang may sakit na tulungan ng Brigada News F M Dipolog at One Tahanan Party List.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, December tenth, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kumikilos na po ang pamahalaan para tulungan ang mga residenteng apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon sa Negros Island. Kaugnay nito, tiniyak naman ng Pangulo na may sapat na pondo ang gobyerno para tugunan ang kanilang pangangailangan. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat hindi na nasundan ang pagputok ng Mount Kanlaon kahapon, umabot naman sa labing siyam na volcanic earthquake ang naitala ng PHIVOLCS at one thousand six hundred ninety-nine tons ng sulfur dioxide ang ibinuga ng bulkan. Dahil sa nangyaring pagputok ng bulkan, apektado ang nasa siyam na lugar na nakapalibot dito. Ayon sa PHIVOLCS, kabilang dito ang La Carlota City, La Castellana, Murcia, Hinigaran, Valladolid, Pulupandan, Pontevedra, San Enrique at Canlaon City. Umabot din ang ashfall hanggang Guimaras at Antique.
Meron tayong mga pyroclastic density current events uh, or P D C na naitala kahapon sa may south, south, uh, east at umabot ito more or less three point five kilometers from the summit. Ang P D C or ang pyroclastic density current ay isang mabilis na daloy uh, ng mainit na volcanic gases, pinaghalo-halo po ito, volcanic gases, uh, ash at pira-pirasong bato, no, bumababa uh, galing sa bulkan and uh, may speed po na maabot ng daan-daang uh, kilometro kada oras. So uh, very dangerous po ito. Uh, sinisira ang lahat ng madadaanan uh, ng P D C, uh, katulad ng puno, gusali at pwede rin mak- makakitil ng buhay. So ang possibility na masundan ito in the short term ay uh, uh, mataas, kaya po nag-raise uh, tayo ng alert level from two to three.
Kaugnay nito, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na handa ang pamahalaan na suportahan ang mga pamilyang apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon. Sa ambush interview sa Pangulo sa Bulacan kaninang umaga, sinabi nitong may ibinigay na assurance sa kanya ang Department of Budget and Management na may sapat na pondo at resources ang gobyerno para tugunan ang pangangailangan ng mga apektadong residente. Nasa lugar na rin daw si D S W D Secretary Rex Gatchalian para pangunahan ang pagbibigay ng tulong.
And so now D N R, D O S T are continuing to, uh, monitor air quality uh, to see if, uh, uh, we need to do more in terms of evacuating kung maging dangerous ng uh, levels ng uh, toxic gases na lumalabas dun sa bulkan. So yes, uh, uh, we're ready. Uh, we, we know what to do, and we have our, our we have already started to send food packs, and we already started to send, uh, uh, all of the things that we bring, um, uh, to the, uh, to those who are, uh, in evacuation centers. So.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang Bago City may tatlong evacuation centers, ilang pinagmumulan ng tubig, kontaminado. Mula sa Brigada News F M Kabangkalan, Brigada Andy Tabugo Galve, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang operasyon ng mga evacuation center sa Bago City dahil sa tumaas na aktibidad ng Bulkang Kanlaon na nagdulot ng malawakang paglikas ng mga residente mula sa mga apektadong barangay. Ayon sa lokal na pamahalaan, dumami na ang mga evacuees sa mga evacuation centers sa lungsod. Sa kasalukuyan, ang M Y T M C C C ay mayroong anim na putwalong na pamilya o dalawang daan pitungput dalawa na individual na lumikas. Samantala, ang Bago City Elementary School ay mayroong isang daan tatlumput lima na pamilya o limang raan pitungput pito na individual na nanunuluyan. Habang sa A B A P Gym ay mayroong pitong pamilya o dalawamput siyam na individual ang pansamantalang sumisilong. Gayunpaman, nagbigay ng babala ang lokal na pamahalaan hinggil sa ilang mga pinagmumula ng tubig sa mga apektadong lugar na kontaminado dahil sa mga ashfall at iba pang epekto ng bulkan. Ang mga kontaminadong tubig ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng mga evacuees, kaya't pinayuhan ng mga residente na gumamit ng malinis na tubig at mga alternatibong pinagkukunan nito na inihanda ng mga otoridad. Pinamunuan naman ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang paghatid ng ayuda sa mga apektado sa pagsabog ng Bulkan Kanlaon. Una nang pinuntahan ng kalihim ang lungsod ng Bago upang personal na magbigay ng tulong at masiguro ang agarang pangangailangan ng mga apektadong pamilya. Sa kanyang pagbisita, hinikayat ni Gatchalian ang mga residente na magsagawa ng paglilikas kasunod ng pagtaas ng alert level ng PHIVOLCS mula sa two hanggang three na nagbabala ng posibilidad ng mas malakas na pagsabog. Tiniyak din ni Gatchalian na sapat ang supply ng pagkain para sa mga evacuees, hindi lamang sa Bago City, kasama na ang iba pang apektadong lugar. Ayon sa kanya, ang mga supply ng pagkain ay naroroon na bago pa man magsimula ang aktibidad ng bulkan at maaari itong madaling makuha mula sa Cebu at Iloilo Hubs. Bukod dito, nagdala rin ang D S W D ng water filtration units para matugunan ang problema sa kontaminadong tubig upang matiyak na may malinis na inumin ang mga evacuees. Sinabi pa ni Gatchalian na kahit magtagal pa ang ganitong sitwasyon, handa ang D S W D na magbigay ng tulong at suporta sa mga apektadong pamilya. Patuloy na inaalalayan ng mga lokal na opisyal ang mga evacuees at nagsasagawa ng mga hakbang upang masiguro ang kaligtasan at kalusugan ng mga ito sa mga evacuation centers.
Nagbibigay ng mga relief goods, pagkain at tubig ang lokal na pamahalaan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga lumikas na pamilya. Pinapayuhan ng mga residente na sundin ang mga abiso mula sa lokal na pamahalaan at mga eksperto hinggil sa kaligtasan, lalo na sa pag-iwas sa kontaminadong tubig. In the heart of uh, changing lives, ako si Brigada Andy Tabugo Galve ng ninety-nine point seven Brigada News F M, Kabankalan City, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sa ibang mga balita na tayo, muling hiningi po ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang tulong ng Philippine Statistics Authority upang beripikahin ang civil registry records ng halos dalawang libong individual na iniuugnay sa five hundred million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President. Batay sa liham po ni Committee Chairman Joel Chua kay National Statistician Claire Dennis Mapa, nais ng komite na malaman kung mayroong birth, marriage at death certificates ang naturang mga pangalan na nabunyag sa kanilang pagdinig. Lalo anyang mapapalakas ang mga suspetsa na hindi sila totoong tao at gawa-gawa lang ang acknowledgement receipt na ginamit para i-justify ang confidential fund expenditures kapag naglabas ng certification na wala sila sa database ng P S A.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ang naging pagdinig ng Senate Committee on Public Services, Grab at Move It nakaranas ng panggigisa kasunod ng kaliwat kanan na reklamo ng mga pasahero at driver. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Uh, sir, lalo na ngayon, holidays, holiday season, ano, ito na ngayon, huwag na ako makarinig na yung mga pasahero niyo left and right ay pinagka-cancel. Dahil papakancel ko sa L T F R B.
Ito ang iniwang babala ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senador Raffy Tulfo sa ride-hailing na company na Grab sa naging pagdinig ngayong araw. Bago ito, ipinanood ng senador ang natanggap nilang hinaing mula sa mga pasahero at maging driver. Lumabas din na ang nagbabayad ng diskwenta kapag may nagbubook na senior citizen, P W D o estudyante ay ang mga driver.
Chair, for, first one is suspension for possible suspension for Grab for violation of the T N C rule on, uh, the surge fee. The second one is probably with Move It, this time because of their failure to notify the L T F R B on their attempt to change the number of uh, the uh, riders.
Tiniyak naman ni L T F R B Teofilo Guadiz the third na hindi lang siya puro salita at gagawin nila ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ginisa ang grupo ng mga importer, wholesaler at retailer sa ikalawang pagdinig ng Quinta Committee sa Kamara dahil sa masyadong mataas na presyo ng bigas sa pamilihan, lalo na ang mga imported. May pakiusap din sa mga importer na nag-iipit ng bigas sa bodega, gayong dapat ay thirty-five pesos lamang ang kada kilo ang presyo nito dahil sa sobra-sobrang supply. May report si Brigada Haji Kaamiño.
Brigada Live Report.
Itataya ko na sweldo ko, bonus ko, pati bahay ko. Wala kang mabibili na lintik na less than fifty pesos. Bihira po, uh, Mister Chair. Ipinagbobola tayo ng mga <laughs> ito. I'm sorry for my language, pero niloloko tayo somewhere else eh.
Hindi matanggap ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo kung bakit nananatiling mataas ang presyo ng imported na bigas sa kabila ng mga ipinatupad na hakbang ng gobyerno. Sa ikalawang pagdinig ng Murang Pagkain Super Committee o Quinta Committee sa Kamara, pinagpaliwanag ni Tulfo ang mga wholesaler, importer at retailer kung nasaan na ang savings mula sa ipinataw na tariff reduction sa rice imports. Ayon kasi kay Marikina City Representative Stella Luz Quimbo, nasa thirteen billion pesos ang kinita ng rice importers mula nang ibaba sa fifteen percent ang taripa mula sa dating thirty-five percent.
Where, where are all the savings? Yung, yung uh, bumaba ang presyo sa world market according to N E D A, according to P S A. Bumaba yung uh, ta- taripa, fifteen percent. Yung savings po, nasaan napunta? Dapat po sa tao po yun. Hindi binabaan ng Pangulong Marcos yung taripa para kumita kayo. Binabaan yung taripa para kumita yung tao. Nasaan?
Sinabi ng kinatawan ng importers na mula forty-eight pesos ay ginawa ng forty-one pesos ang pagbebenta ng inangkat na bigas sa wholesaler. Sa halagang thirty-five hanggang forty pesos naman umano, nabili ng wholesaler ang bigas habang ang retailers ay thirty-eight pesos kada kilo pero pinapatungan ng hanggang limang piso bilang tubo kapag ibinenta sa palengke. Pero hindi kumbinsido si Tulfo dahil mismong sila raw ay nag-iikot sa pamilihan at wala namang mabibili na mas mababa sa singkwenta pesos. Nakiusap din si Quimbo sa importers na ilabas na ang sobra-sobrang stocks ng bigas sa kanilang bodega upang magmura ang bigas sa merkado.
Kailangan na talagang pakawalan ng tra- rice traders ang rice stocks doon sa warehouses nang sa ganon, bumaba na ang presyo. So in other words, nasa kamay ng importers at traders na yumaman po.
Pero wini-withhold nila ang rice stocks sa ngayon. Maawa naman sila, <laughs> di ba?
Samantala, binweltahan ni Tulfo ang matataas na opisyal ng pamahalaan na dapat sana'y nagpapaliwanag sa pagdinig ng Quinta Comm, ngunit hindi sumipot. Ipinapasubpoena ng kongresista ang mga kalihim, ngunit sabi ni Committee Chairman Joey Salceda, makabubuting show cause order na lang muna.
Sa next hearing, kung mapapuntahin dito yung D A, kasi ngayon nagtuturoan pa sila, monitoring lang daw. Uh, nagtuturoan kung sino mag-implement ng, uh, ng uh, batas na overpricing. Dapat meron, di ba? Dapat D A, D A, D T I. Eh, sinasabi, wala raw police power. Eh, pwede mo namang itap ang P N P, ang Coast Guard. Pagalitan ko rin yung D A. Yung D A, tutulog-tulog. Hindi ko alam kung anong uh, ginagawa ng D A. Kaya nga siguro, I would like to have uh, Secretary Laurel here in this hearing kasi puro USEC niya, hindi na masagot yung mga tanong. I don't know where Secretary Laurel. Pati yung uh, D O F, wala rin representative. Parang nakakaloko. Parang pag sa Senate, kakandari pa, kakandara pa sila mag-attend. Pero pag Congress, parang binabaliwala nila. Even the NEDA, director lang, Jesus Maria Joseph, nasaan si Balisacan? Eh, binabastos nila yung Kongreso, di ba?
Hiling ng House Leader na magpatupad na ng S R P o Suggested Retail Price sa bigas, kasabay ng babala sa mga patuloy na magsasamantala at magpapatong sa presyo na maaaring makulong sila ngayong Pasko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Maaring makulong ng hanggang anim na buwan ang mga individual na hindi otorisadong magsusuot ng police uniform. Ito ang babala ng P N P matapos ang paggamit ng uniforme ng pulis bilang costume naman sa mga Christmas party. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagbabala ang Philippine National Police sa publiko laban sa hindi otorisadong pagsusuot ng police uniform. Iniimbestigahan na kasi ng P N P ang nagtrending sa social media na executive ng isang automobile manufacturing company na ginawang costume ang P N P uniform sa Christmas party. Kabilang sa kanilang inaalam ay kung papaano ito nakakuha ng uniforme ng pulis kung saan mayroon pa itong patch ng P N P Special Action Force.
We want to remind uh, the public na meron po tayong batas, sa uh, particularly yung Article one seven nine na bawal po ng pagsusuot ng anumang uniforme or insignia na identifiable sa ating mga law enforcement agencies, including the P N P. So meron po kayong kakaharapin na kaso kapag sinuot niyo po yan, knowing na hindi naman kayo authorized magsuot niyan at, uh, at uh, ayan ay identifiable sa P N P. So we would, uh, again, we will uh, have to check kung uh, how How this uh, person was able to even procure yung set of uniform na sinuot niya.
Ayon kay Fajardo, ang naturang executive ng kumpanya ay isang foreigner, kaya't posibleng hindi niya alam ang batas. Pero giit nito, walang dahilan ng kamangmangan sa batas para hindi kasuhan ang sinumang lalabag.
He is a foreigner. I'm not sure kung uh, alam niya na may existing law against uh, the use of uh, uniforms and insignias. So let us beware na bagamat ito ay uh, for fun lang, but uh, this will not uh, sit well with the P N P considering na uniforme ng P N P yung kanyang ginamit.
Ayon sa P N P, sa ilalim ng Article one seventy-nine ng Revised Penal Code o illegal use of uniform o insignia, maaaring makulong ang isang individual na mapapatunayang lumabag ng hanggang anim na buwan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, nagtungo sa isang liblib na lugar ng Ligwak Salug, Zamboanga del Norte, ang Brigada Team Dipolog para puntahan ang kinaroroonan ni Lovely Lutra, seventeen years old. Ang ina na lamang niyang si Aling Julieta ang tanging tumatanggap ng labada upang may mapagkunan sila ng kanilang ikabubuhay. Ang ama naman po ni Lovely na si Mang Dodong, may malubha din palang karamdaman. Kinabukasan po ay sinamahan namin ang mag-inang Julieta at Lovely sa pagamutan upang magpasuri ng kalagayan ni Lovely. Nang matapos ang pagsusuri sa dibdib ni Lovely, ay laking tuwa ng mag-ina dahil napag-alaman nilang hindi ito breast cancer at impeksyon lamang ito. Laking pasasalamat po ng pamilya ni Lovely sa mga taong tumulong para sa kanyang pagpapagamot. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kompleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.